Bansot! Bansot! Napatakip na lamang ng kanyang tenga habang kinukutya siya ng mga batang lansangan na katulad niya. Hindi na rin bago sa kanya ang mga bagay na ito at masasabing nakagawian niya na nga ito. Ulila! Ulila! Halos mangiyak naman siya nang sipain siya ni Danilo. Ito ay isang matabang bata na anak ni Aling Gracie. Idagdag pa ang sakit ng mga salitang binibitawan nito. Aminado naman siyang ulila siya. Niwala nga siyang ideya sa kanyang ina o ama dahil natagpuan lamang siya noon sa gilid ng estero. Mabuti na lamang ay napulot siya ni Nanay Pia, na siya namang kumupkop at nagpalaki sa kanya. Ngunit sa kasamaang palad ay pumanaw na ito. Isang taon na ang nakalilipas kaya tuluyang naging ulila ang batang si Lingko. Wala nang nagmamahal sa'yo at mas lalong walang gustong makipagkaibigan sa palaboy na katulad mo. Singhal nito at nagpatuloy sa pagbugbog sa kanya. Matapos siyang pagsawaan ni Danilo sa kakabugbog, ay iniwan siya nito. Kasunod ng mga kaibigan, ilang minuto din ang nakalipas bago tuluyang nakayanan ni Lingko na maupo. Hawak-hawak pa nito ang naninikip niyang tiyan. Nararamdaman niya din na magkakapasa na ito sa kanyang mukha dahil nahihirapan rin siyang igalaw ang kanyang panga. Kitang-kita rin ang pamumula ng kanyang balat kahit putikan ito. Nang makabawi ng konting lakas ay sinubukan namang tumayo ni Lingko at nagsimulang maglakad. Kahit pa napaika-ika ito, ay nakayanan niya pa ring maupo sa kanyang pwesto. Mahigpit ang hawak ni Lingko sa lata habang ito'y nanghihingi ng limos sa mga dumaraan. Hanggang sa malalim siyang napabuntong hininga nang sumapit na naman ng gabi. Napagpasyahan niyang ligpitin ang kanyang karton at bumalik sa kanyang bahay-bahayan na gawa sa mga pinagtagpi-tagping materyales katulad ng kinakalawang na yero, butas-butas na tarpaulin at bulok na kahoy. Nagawa niya pang bilangin ang natanggap niya ngayong araw na hindi naman bababa sa 30 pesos. Umalis din ito pagkatapos at nagtungo naman sa isang bakery. Kailangan niyang makabili ng pagkain na sasapat para sa kanyang almusal at tanghalian para bukas.
Ano sa'yo? Tanong ng tindera. Sandali namang inilibot ng tingin ni Linko ang paninda ng ginang, saka itinuro ang kanyang nagustuhan. Sliced bread? Ilan ba bibilin mo? Saad ng ginang. Sumenyas naman si Linko gamit ang kanyang daliri. Agad namang iniabot sa kanya iyon ng ginang at sinuklian siya ng piso. Pabalik na sana ng kanyang munting tahanan nang mapahinto siya nang makita ang mga estudyante na halos kaedad niya lamang. Nais niya ring maranasan ang magsuot ng uniforme at makapasok sa paaralan. Ngunit sa kalagayan niya ngayon ay napakalabo nun. Gusto ko rin makapag-aral. Mahinang usal niya. Natigilan naman siya at napatingin sa gawi ng mag-ina nang makita niyang itinuturo nito ang gawi niya. Hindi naman ito kalayuan upang hindi marinig ni Linko ang pinag-uusapan ng mga ito. Kaya ikaw anak, mag-aral kang mabuti para hindi ka magaya sa mga katulad niyan. Turo ng ginang sa anak nito. Opo ma, tipid na sagot nito bago itapon ang kinakain nito na hindi pa mukhang ubos. Naku, tinapon mo na naman ang kinakain mo ng hindi pa ubos. Nakita mo naman mga batang katulad nun, di ba? Sila nga'y wala makain. Suway ng ina ng bata. Pero hayaan mo, kaya naman nagkaganyan ang buhay ng batang yan dahil wala siyang pangarap. Dagdag pa nito bago siya tuluyang malagpasan. Napayuko naman si Linko. Hindi naman kasi siya katulad ng sinasabi nito. Oo nga't wala siyang makain pero hindi rin naman ibig sabihin nun ay wala siyang pangarap. Hindi mapigilan ni Linko nang makaramdam ng panliliit sa sarili habang nagpapatuloy sa paglalakad. Masyadong malalim ang iniisip niya at hindi naman ito napansin na may sumusunod na sa kanyang aso. Nang mapansin niya naman ito, ay sinubukan niyang itaboy ito, ngunit nakasunod pa rin ito hanggang sa tuluyan siyang makauwi at maupo sa isang malaking bato at buksan ang kanyang tinapay. Napalingon naman siya sa asong mukhang inaabangan siyang bigyan ito. Gutom ka rin ba? Tanong niya dito at pinalapit ito. Siguro ay ulila ka na rin. Malungkot niyang dagdag. Natuwa naman siya nang mapansin ang pagtugon ng aso sa kanya. Nagawa niya pang magtanong pa dito ng ibang mga tanong na animoy naiintindihan naman at sinasagot ng aso. Dahil mabait ka at napagaan mo ang loob ko, ay hahatian kita ng pagkain ko. Aniya, bago abutan ito ng tinapay. Habang pinapakain naman ito ni Linko ay hindi niya na rin maiwasan ang magkwento ng kanyang mga naranasan noong bata pa ito hanggang sa nangyari kanina.
Sa sobrang pagkawili niya sa pakikinig sa kanya ng aso, habang kumakain ito ay hindi niya na rin napansin na naubos na ang kanyang pagkain. Napanguso naman si Linko na tinignan ito. Wala na akong pagkain. Ubos na. Malungkot saad niya. Animoy umiyak naman ang aso sa sinabi niya. Marahil malungkot ito dahil wala na akong ibibigay sa kanya. Saad ni Linko sa kanyang isip at nagpaalam dito bago pumasok sa kanyang bahay. Mukhang magtitiis muna ito para bukas. Makalipas ang 3 taon, ay tuluyan ng kinupkop ni Linko ang asong tinawag niyang si Bantay. Magmula kasi nang sumunod ito noon sa kanya, ay hindi na ito umalis sa tabi niya. Naging matalik niya rin itong kaibigan. Lalo pa't iniligtas siya nito noong binulo siya ni Danilo. Magmula rin noon ay hindi na muling lumapit ang bata sa kanya. Kasalukuyan ngayong nakatunganga si Linko. Gabi na at pinapanood niya ang mga batang kaedad niya na nangangaroling sa mga bahay. Hindi ba tayo magugutom kapag ginawa natin yun? Tanong niya sa asong si Bantay na nakatingin din doon. Tumingin naman sa kanya ito habang nakadila bago tumahol. Doon na pumasok sa isip ni Linko na gawin ang bagay na iyon. Nagawa ni Linko na pumunta sa pinakamalapit na tindahan at humingi kay Aling Joy ng mga tansan. Mangangaroling ka ba, Linko? Tanong sa kanya ng ginang. Ngumiti naman si Linko at tumango rito. Opo, Aling Joy, masiglang sagot niya. Aba't mabuti yan, sagot ng ginang. Siya nga pala, may ibibigay din pala ako sa iyong mga damit na binili ko kahapon sa ukay. Regalo ko na yun sa'yo. Dagdag pa nito na mas lalong ikinasaya ni Linko. Talaga po? Maraming salamat po. Galak na sabi ni Linko. Nagpalagay na rin ako ng gripo sa labas para naman makaligo at makainom ka. Basta pumunta ka lang dito pag kailangan mo. Tumango naman si Linko. Kalaunan ay nagpaalam na rin si Linko sa ginang upang makagawa na siya ng pampaingay. Bukas na bukas ay sisimulan niya na ang pangangaroling. Para na rin mabilhan niya ng masarap na pagkain ang kanyang kaibigan. Pasado 10:00 ng umaga ay nagsimulang mangaroling at mamalimos si Linko. Kasama si Bantay. Pumunta muna sila sa mga sakayan kung saan maraming tao. Maya-maya pa, nang magsimula siyang tumugtog ay biglang nagulat at namangha Naman ito kasama ang manonood nang nagsimulang gumawa ng trik si Bantay. Nakakatuwa na tila sumasayaw at umiindak ito habang kumakanta siya. Nagsimulang magkumpulan ng mga tao sa paligid niya, kasabay ang pagkuha ng litrato at mga video. Sunod-sunod rin ang nag-aabot ng pera sa kanila. Nagagalak naman si Linko dahil ngayon lang niya nalaman na may talento pala ang kanyang munting kaibigan. Pagkatapos ng araw na iyon ay bumili ng masarap na pagkain si Linko. Kalahating lechon manok agad ang naisip niya. Abala siya noon sa pagkain ng manok nang bigla siyang matigilan nang dumating sa kanilang bahay ang hindi inaasahang bisita. "Hoy, tignan niyo! Nakalechon si Ulila!" Sigaw ni Danilo. Halos hindi naman nakagalaw sa kanyang sariling pwesto si Linko. Kabaliktaran noon ang naging reaksyon ng kanyang asong si Bantay. Nagsimula itong tumahol at akmang susugutin si Danilo. "Ang tapang ng aso mo, yung amo naman, lampa." Pang-aasar pa ni Danilo bago ito lumapit sa kanya. Mabilis na lumapit sa kanila si Danilo. Kasunod ang bitbit nitong mga alipores at inambahan agad ng suntok si Linko. Dahilan upang mapadapa siya at mapahawak ng mahigpit sa kanyang tiyan. Akmang kukunin na rin ni Danilo ang binili nilang lechon nang bigla namang sumugod sa kanya si Bantay. Nauna pang tumakbo at iniwan ng kanyang mga kaibigan si Danilo habang nakahiga ito sa sahig habang umaatras. Taranta at umiiyak na ito. Mabuti na lamang ay tinawag ni Linko si Bantay. Dahilan upang lumapit ito sa kanya. Hindi na rin nagsayang pa ng panahon si Danilo at dali-dali itong tumakbo nang hindi pinapagpagan ang sarili. Nakakatuwa pang tila masaya si Bantay dahil tumayo ito at dumila. Nagkaroon man ng hindi inaasahang engkwentro sila Linko ng gabing iyon, hindi pa rin nahinto ang kanilang munting selebrasyon. Kinabukasan, maagang nagising sila Linko at Bantay upang maghanda. Ngunit sa hindi inaasahang bisita naman ang naligaw sa kanila. Agad din itong nagpakilala bilang ina ni Linko, ang babaeng nagdala sa sinapupunan nito at nagluwal sa kanya. "Ikaw ho ang nanay ko?" Nagtatakang tanong ni Linko sa ginang.
Oo anak, sagot nito bago siya yakapin. Nalilito man ay nagawang pakinggan ni Linko ang paliwanag ng ginang. Mula nang nasa sinapupunan pa lamang siya, ay ayaw na ng biyenan dito. Hindi man ito naging tutol noon sa kasal ng dalawa, ay hindi naman ito sang-ayon na magkaroon ng apo. Huli na rin noong malamang ipinatapon ang kanyang anak nang ipinanganak ito. Ilang taon ding hinanap ng ginang na si Saya si Linko. Mabuti na lamang ay nakita niya ito sa internet at nagkaroon ng lukso ng dugo. Walang pagdadalawang isip na inalok ni Saya si Linko na sumama rito. Maaari ko po bang isama ang aking kaibigan? Tanong ni Linko habang tinuturo si Bantay na nasa tabi niya lamang at malungkot. Tumango naman ang ginang na nagpaliwanag sa kanyang mukha. Matapos makumpirma ang DNA test result, ay mabilis na inasikaso ni Saya at ang asawa nitong si Lim ang mga papeles ni Linko. Mabilis na nakapag-aral si Linko kagaya na lang ng pagbilis ng pagganda ng buhay nito. Hanggang sa lumipas ang 8 taon, katulad ng magandang sikat ng araw, ay darating din ang bagyo paglipas nito. Dumating ang araw ng pagpanaw ng kanyang kaibigang si Bantay. Mahirap man para kay Linko ang pagkawala ng kaibigan ay kinakailangan niya pa ring tanggapin ito. Aminado si Linko na hindi iyon madali nung una dahil si Bantay lamang ang kanyang tunay na kaibigan. Ngunit sa paglipas ng araw ay unti-unti niya nang tinanggap ang katotohanan. Si Saya at Lim naman ay naisipang gawan ng stuffed toy version si Bantay bilang regalo kay Linko. Magmula noon ay hindi na inalis pa ni Linko ang manika sa kanyang tabi hanggang sa tumuntong ito sa edad na 30. Nakatulala sa litrato ni Bantay si Linko habang hinahaplos ang manika. Mabilis niya itong binuhat at inupo sa kandungan niya. Miss mo na po ba si Bantay, Daddy? Tanong pa nito at mabilis siyang tumango. Miss na miss na ni Daddy ang best friend niya. Mahinang usal ni Linko. Niyakap naman siya ng anak at animoy tinatapik pa ito. Makalipas ang ilang segundong katahimikan ay muling nagsalita ang bata. Gusto ko rin po ng dog, Daddy. Gusto ko rin po ng best friend.
Napangiti si Linko at sinuklayan ng buhok ng anak gamit ang kamay. Tumango ito at sinabing, "Sige, hahanapan ka namin ni Mami." Hindi mawari ni Linko dahil naging palagay ang puso niya. Dahil siguro alam niyang may matuturing na best friend ang anak na magpoprotekta sa kanya katulad nung bata pa ito at si Bantay. Ang tunay na pagkakaibigan ay sinusubok ng panahon, ngunit mas lalong nagiging matatag ito. Katulad na lamang ng kay Bantay at Linko. Ang tunay na pagkakaibigan ay hindi nalilipasan ng panahon at habang buhay na nakaukit sa puso kahit mawala pa sa mundo. Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.